Ayan guys, isang magandang umaga uh, for this video. Ayan, nagtatanggal na kami ng lipip ng sibuyas dahil sibol na siya. At dahil pag nag-siyete na yan, baka sumama na yung sibuyas sa dayami. Dahil medyo ano yung dayami pa malambot ah. Yung naming ano, bago lang yung kasi yung dayami. Kaya kailangan tanggalin na. Ayan, nakikita nyo. Dayami oh. Makalat lang ang dayami. Pero maganda ang dayami, buhaghag pa rin ang lupa. Mapapanatili niya pa rin guys. O ayan guys, yung sibuyas ninyo. Ayan, kasi nakasibol na siya. Bale, anim na gabi lang to, yung dayami. Ayan, makalat lang siya oh. Kailangan tanggalan ng ulit, linisin. Ayan, maganda yung sibol niya oh. Ito guys yung naulan mo. Naulan yung ano nito, yung linang. Tumigas. Ito naman yung punla ng umaga, yan oh. Ayan, medyo maganda ang sibol guys. Siya nga pala guys, ito, ngayong hapon namin natanggalan ng taklob. Kinabukasan kasi, kasi pinunla, hindi sabay. Tsaka dito. Ito ang inuna namin, itong unang punla.
Yan guys, isang magandang hapon. So ito na po yung tinanggalan namin ng uh, dayami ng umaga. At ito naman po yung ngayong hapon. Yan, tinanggalan na rin. Mamaya na i-sprayan na. Yun guys, nagputi na yung ibabaw. Nagputi na ibabaw niya guys, oh. Gawa nung humangin na. Nagamihan. So yun lang ang ating update sa ano, sa sibuyas. Yan, kung nakita nyo guys, yung sibuyas ay medyo nagsunog yung ibabaw. Nabigla siya sa init dahil six days siyang may taklob. Yan, nabigla sa init. So okay lang naman yan guys. Ayan guys, so magandang tubo niya. Yan, naulan kasi yung ano, yung linang nito kaya ganyan. Ito hindi siya naulan yan. Ito yung punla ng umaga. Yun, tsaka yung kabila naman na yun. Pitak na yun. Naulan din yung linang. Kaya ano din yun, mga pangit ang linang. Ito kinabukasan naman na pinunla. So yun lang ating update dito mga ka-farmers sa ating onion. Mamaya na i-sprayan na. Hindi fungicide. Ito guys ang i-spray natin. Primera X L.